Ay, libre yan.
Oh, libre yan. Libre, libre yan. Nagbablog lang ako. Larry James Vlog.
Oh.
Mm, di ba? Ayan, na nakalagay, nakalagay. Oh, shout out mo na kayo. Sino sino siya shout out nyo? Ah. Hello guys, good morning. Pupunta kami doon sa isang area sa Bayaga. Sa dito lang banda sa amin. Mamimigay kami ng basahan guys. Ayan. Let's go. Ah. Ayan na guys, mamimigay na po ako ng basahan dito sa mga kakilala kong magaganda. Yung mga kabapuhan dito, mga tindera. Ayan. Ito na guys, let's go. Ate, basahan. Ayan, bigay ko lang po sa inyo. Thank you. Ikaw ate.
Sige, te, akin na, te. Uwi ko sa bahay ko.
Oh, ayun. Malaking tulong na po yan sa inyo, basahan.
Akin to, ha?
Ate, oh. Yan pa, bibili nyo pa. Ayan. Oh.
Ayan, pape. Nagpa-vlog lang po ako. Ayan, sa channel ko. Thank you! Ayan pa, basahan. Kuya, basahan! Hindi po yun binta, tulong yung ano lang po yan bigay. Basahan. Bigay lang po yan. Yan, nagba-vlog lang po ako, kuya. Thank you po, kuya. Ay, ate, basahan natin. Hindi po yan, ano, benta. Bigay lang po yan, ate. Oo, oh, bigay lang po yan. Laking tulong yan sa inyo. Pamuna sa mga ano nyo. Nagba-vlog lang po ko, ate, ah. Thank you, te. Ah, kuya, ah, mga tricycle driver. Ayan, mga guys, mga tricycle driver, oh. Namimigay lang po ako ng basahan. Vlog lang po ako, kuya. Bigay lang. Oo, so, baka sa sunod, eh, iba na ibibigay ko, hindi na basahan. Di ba? Nandyan lang po yun, kuya. Mm-mm.
Oy, salamat.
Kuya, basahan. Ayan, malaking tulong na yan sa inyo, pampunas sa inyo.
Salamat, madam.
Oo nga, oh, di ba?
Meron po sa kamag-anak ko dyan.
Ah, thank you, ah. Oh. Eh, sorry. Oh, ayan, pamunas ng bike ko.
Ito, hindi ko makakalimutan.
Oh, kuya, huwag niyo kalimutan ha, yung YouTube channel ko ha.
Salamat.
Nandyan lang ha. Paki-subscribe lang po para malaking tulong na po sa amin na, kuya.
Nandito na ba? Sige.
Ah, malay natin, baka iba na yung ibibigay ko. Ah, kuya. Oh.
Salamat.
Ah, oh, ayan, ayan, ayan.
Ayan, ayan, ayan.
Oh.
Talaga, thank you ah.
Oh, thank you ah. Hmm, thank you. Paki-subscribe lang po ha. Ah, ate, basahan. Bigay ko lang po. Bigay ko lang po to, walang bayad. Oh. Laking tulong na po sa inyo. Pamunas ng ano, di ba? Dito, dito. Ay, basahan oh! Basahan, bigay lang yan. Oh, laking tulong yan sa inyo. Bigay lang, walang bayad yan. O, kuya, oh. Kuya, basahan. Bigay lang yan. Makisubscribe lang, kuya, sa YouTube. <laughs> Ate, oh. Basahan pamunas ng mga sapatos mo, mga babinta, di ba? Mm. Oh, ayan. Oh. Ay, tulong na yan. Bigay yan na bibili nyo pa. Magkano bibili niyan, di ba? Piso-piso, oh.
Nay, basahan na yan. Hindi yan, bigay lang po yun, Nay. Bigay lang po yan, walang bayad. Tulong lang po yan. Malaking tulong na yan sa inyong pamunas po, Nay. Nag nagba-vlog lang po ako, Nay. Oo, thank you, Nay. Oh, kuya, basahan. Mm. Basahan mo yan, walang bayad yan. Laking tulong lang po yan. Ayan. Wag lang po yung kalimutan. Pakisubscribe. <laughs> Thank you. Oh. Oh, kuya, basahan. Walang bayad yan. Walang bayad. Tulong lang yan. Malaking tulong na yan. Thank you. Oh, kuya.
Ano yan?
Basahan po, oh.
Libre?
Libre po yan, kuya. Walang bayad yan.
Dali mo sa bahay ito.
Oo, malaki na rin yan, ano. Nahulog. Oh, ate, basahan ate. Wala pong bayad yan, ate. Tulong lang po yan. Malaking tulong yan sa pamunas sa inyong ano dyan. Oo. Nagba-vlog lang po ako, ate. Madam, basahan. Walang bayad yan, madam.
Libre lang yan, madam.
Ah, libre lang yan, libre. Libre lang yan. Nagba-vlog lang po ako for content lang. Thank you, ah. Ay, oo.
Para sa school ng anak ko.
Oo, walang problema, te.
Ay, maraming salamat.
Nay. Mm. Oh, pare, basahan.
Marami. Eh, libre yan.
Oh, libre yan. Wala, wala. Libre yan.
Ay, si ano pala si...
Nagba-vlog lang ako. Larry James Vlog.
Si ano pala si... Uh, oh.
Mm, di ba?
Si ano pala si...
Mm. Larry James Vlog lang. Huwag kalimutan. Huwag kalimutan. Baka iba na yung maibibigay ko sa inyo susunod.
Wala kang red horse.
<laughs> Red horse. <laughs> Ah, thank you.
Bye-bye. Ano ba yung vlogger? Kala ko may red horse. Ano pangalan vlogger? Hello?
Ayan, na nakalagay, nakalagay. Oh, shout out mo na kayo. Sino yung siya shout out nyo? Ah.
Sino to? Pangalan to? Ah, si Boss Larry.
Oh, ayan.
Oh, mga shout out sa mga kay Boss Larry, ah.
Oh, sa YouTube yan, sa YouTube. Huwag kayong kalimutan. Ate, ah, basahan. Oh, si Kuya, si, ano yan? Si Boss Larry. Ha? Pera. <laughs> Sunod na. <laughs> Oh, libre lang po, te. Walang ano.
Oh, paki-subscribe ba? Paki-subscribe lang para malaking tulong. Malay natin, iba na yung ibibigay namin. Malaki na yan. Pagkain na.
Vlogger, vlogger.
Opo.
Sino, anong pangalan?
Nandyan lang po, kuya. Oo.
Ito lang sa akin.
Oh, pa-shout out daw, shout out.
Shout out, shout out.
Mm. Shout out, shout out sa mga kamag-anak. Malay sa mga probinsya. Ate, oh. Oh, ate. Basahan po. Walang bayad yan, te. Pangtulong na rin, pamuna sa yan yung mga ano. Nagbablog lang po, ate, for content. Dito! Oh, kuya, basahan. Walang bayad yan, kuya. Walang bayad. Walang bayad yan. Tulong yan. Pam- Pamuna sa mga ano nyo dyan. Nagbablog lang po, kuya. Nagkako. Oo. Oh, kuya.
Ay, thank you. May basahan ako, may pamuna sa
Oo, may basahan na kayo.
ten minutes pa lang.
Oh, kuya.
One,
Thank you.
Anong YouTube yan?
Ayan, nandito po.
Akin na lahat yan.
Ha?
Para may pamagay ko sa kapitbahay.
O, sa'yo na. Bigay mo sa kapitbahay mo ha, pakisuso.
Siyempre, para makapalo tayo.
Oo, sige. Oo, thank you.
Bitbit ka ng basahan, mabarap dito.
Ayan pa, kuya. Ah, ano?
Ay, shout out nga pala sa Bayaga.
Oh, shout out mo na, shout out. Shout.
Shout out nga pala sa asawa ko na ngayon na nasa church. Naway pagpalain tayong lahat.
Ah, galing. Bait naman, oo nga naman.
Anong meron dyan, ma'am?
Nag-content lang po, vlogger lang po, oo. Mabasahan, kuya.
Gusto mo nga ito eh.
Mm. Larrys J M Vlog. Nandyan po nakasulat. Mm.
Para na thank you.
Oh, papakipalo na lang kuya ha. Thank you po. Mm. Ay ate, basahan oh. Wala pong bayad yan ate. Tulong po yan ate. Oh. Nagba-vlog lang po. For content lang po ate. <laughs> Thank you. Okay. Ay, oo. Thank you. Ah, sige, walang problema, no? Pamimigay po yan lahat. Oh, dadaan po yung tricycle, taka lang.
Idol.
Dadaan. Oh, libre po. Libre. Oh.
Oo, pakisubscribe niya ha.
Ayaw ko bigyan niya, ate.
Walang problema.
Ate, pwede daw po siya.
Oo, sige, sige. Sige, marami pa, marami pa. Ako y- oy, may motorcycle. Sino ba?
Ako po.
Oh. Oh, kuya, ah. Kuya, basahan. Oh, ayan. Oh. Thank you.
Ano ba?
Asan na ba yung glass? Oh, ayan. Oh, ate, basahan po. Wala pong bayad yan, ate.
Eh, pwede ako makahingi.
Oo, Nay. Walang problema.
Da, yan.
Thank you.
Salamat.
Oh, ikaw, manghingi ka? Hmm. Basahan yan. Walang bayad ng pamimigay ko lang. Nagbablog lang ako for content lang yan.
Ah, ano? Ay, thank you, thank you.
Ah, thank you. Salamat po. Oh. Oo. Ah, ayan guys, nakapamigay na po ako ng basahan lahat ito. Pero hindi lahat. Pero mamaya magbibigay pa ko ulit. Thank you for watching, guys. Thank you very much.